Pinagpalang araw po, mga kabatang, mga kahusay. For today's video ay magluluto po ako ng tinolang manok na Tagalog na bigay sa akin ng mag-asawang si Kuya Buddy at si Ate Gloria Reyes. Ayan, kumuha po ng malunggay at tanglad o salay. At ngayon naman po ay kukuha po ako ng papaya. At ako'y kumuha na rin po ng talbos ng sili in the same time. Ayan, mga kabatang. At ngayon po naman ay tayong magigisa na. Naglagay po ako ng Star Margarine at konting mantika at nilagay ko po ang luya. Ngayon po ay bawang at sibuyas naman. Wow! Ginisa pa lang na luya at bawang sibuyas ay ang bango-bango na. Mga kahusay, mga kabatang. Ganito po ako magluto ng manok na Tagalog na gagawing tinola. Inuuna ko po ang luya dahil ito po ay matagal mag golden brown. At kung mapapansin nyo at makikita ay may balat po yan, hindi ko na po inalisan. Ayan po, nilagay ko na rin po ang ating tanglad para lalong mag-enhance ang flavor. Aking isinama na sa paggigisa. Ayan, mga kabatang, mga kahusay, at ito naman po ang manok na Tagalog o native chicken. Lalaki po ito, tandang. Ayos. Kung kayo po ay narinig, maamoy nyo, kabango naman talaga. Ang tanglad po ay talagang nag-enhance yung flavor eh. O ayan, mga kabatang, mga kahusay. Maya-maya ay makakaigop abaw na. At nga ilalagyan ko ng paminta para lumasa na rin po. Okay na okay, husay na husay. At ayan na. Unang kulo ay hahaluin po natin, imimix po natin yan at unti-unti pong nagkakaroon ng sariling sabaw. Galing po sa sariling katas ng ating manok na Tagalog. Ayan. At muli po nating tatakloban pagkahalo para maya-maya ay maluluto na po yan. Hindi po matanda ang manok, bata pa po. Kung baga po ay may dumalaga, ito ay nagbibinata lamang.
Tandang. At ayan na. Kita nyo naman po, nagkusang nagkaroon ng sariling sabaw ang ating manok na ito na Tagalog. At yan, every 5 minutes po yan. Bubuksan natin at hahaluin. Kami 45 minutes to 50 minutes din niluto aray. Kahit aray Tagalog na manok. Sabihin ni matigas, ay hindi. Bata ang manok ay. Oh, yan oh, kitang-kita nyo naman po, nagkakaroon ng sariling katas o sabaw ang ating manok na Tagalog o native chicken tinola, at nilagyan po natin ng isang Knorr 4 cube. At lalagyan po natin ng hot water mula po sa Pasig River. 4 na tasa po ang ating ilalagay. Hot water from Pasig River. Joke, joke, joke. Malinis na tubig po talaga yan. Hot water yan, mga kahusay, mga kabatang. At yan na, takpan po natin at hayaan po natin kumulo. After 5 minutes, kumukulo na muli. At atin po itong lalagyan ng patis o fish sauce. Ayan, at titimbangin po natin ang lasa niyan maya-maya. Wiwisikan po natin yan ng mga 57 asin para magtimbang po ang lasa. At yan, titikman po natin sa unang pagkakataon ng sabaw ng ating tinolang manok na Tagalog. Wow! Sarap! Ang husay! Pshaw! At yan po, ilalagay po natin ang ating papaya at may kasama po siyang atay ng manok na kinatay natin ito. Ayan, preskang preska po yung papaya at ang manok. Hop, yan. Tatakipan po natin at 5 minuto po muli. At yan, unang kulo ng pagkakalagay ng papaya. Hinalo ng kaunti, ng papagarnay at ng papagayaw. Ayan, o, ang atay luto agad. Saan ka pa? Huwag lang hahaluin ng hahaluin, hindi madudurog, mababasag. At ngayon po naman ilalagyan natin ng malunggay. Nakikita nyo kanina yung inakyat ka, malunggay po yaw. No. Ayan, lalagyan natin para lalong masustansya po ang ating tinolang manok na Tagalog. Ayan, mga kahusay, mga kabatang.
At maya-maya, takipan po natin, nilagyan po natin ng apat na gadaliring sili at kumulo na muli ng 3 minutes. O, edi lalagyan natin talbos ng sili para tunay na tinolang tinolang manok na Tagalog. May sili, talbos ng sili. Ayan. Hindi ko na nakuha na ng video rin pagkakakuha ng talbos ng sili, aray. Dinis sa patutaw. Ay iyan, taklobe, takpay. At nang iyan ay malunay. At maluto na rin. O, ayan, o. After 2 minutes ay di luto na rin ang ating talbos ng sili. At iyan, nilagyan ko ng 57 pieces na asin. Ay, kainaman na para magtimbang. Sabi ko naman sa inyo, kung may patis, ay meron din dapat asin para balance baga. O, ay iyan. Tunawin lang natin yan at maya-maya ay titikman mo lang kung talagang tamang-tama na. Ay di husay na ang ating tinolang manok na Tagalog ni BatangKurat. Oh, oh. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel at FB page, please subscribe my YouTube channel and FB page, BatangKurat. Nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! Kain po tayo. Thank you, Lord. Yan po ang ating tinolang manok na Tagalog ni